Sa taong 2032 ay ganap nang natanggal ng Estados Unidos ang lahat ng illegal immigrants sa kanilang bansa. At para palitan sila sa kanilang mga trabaho ay lumikha ang Tesla ng mga robot na anyong tao. Samantala, ang lalaking si Charles ay aksidenteng nadulas habang nag-ice skating at agad naman siyang tinulungan ng dalagang si Emily. Makaraan ng ilang araw, nasa trabaho si Charles nang bisitahin siya ni Ted na kanyang stepfather at CEO ng kumpanya. Giit ni Charles na nagawa niyang solusyonan ang problema ng kumpanya at bumili rin siya ng bulaklak para sa kanyang ina. Batid ni Ted ang malaking pagbabago ni Charles sa nakalipas na taon at tugon ng anak na nagawa niyang lampasan ang madilim na yugto sa kanyang buhay. Inanyayahan siya ni Ted na maghapunan mamaya ngunit tumanggi si Charles dahil ikaapat na nilang date ni Emily at giit niya na marahil siya na ang the one. Pagkatapos ng kanilang romantikong date, inanyayahan ni Emily ang kanyang kasintahan sa bahay dahil ready na siyang magpasibak, ngunit gusto ni Charles na bukas na lang dahil nais niyang maging espesyal ang kanilang first time. Maya-maya ay umuwi siya dala ang isang burger para sa kanyang amo, sapagkat siya ay isa palang replica robot na pinangalan ng C2. Siya ang pinapadala ni Charles upang gawin ang mga nakakatamad na gawain tulad ng pagtatrabaho at pakikipag-date, at lumalabas lang siya kung bakbakan na. Kinabukasan, narinig ni Charles ang balita tungkol sa isang lalaki na nakulong dahil nahuli siyang may replica robot. Lumalabas na ang mga advanced na robot tulad ni C2 ay binili mula sa black market at mahigpit na ipinagbabawal. Pumunta si Charles sa bahay ni Emily at na-excite ang babae nang sabihin niya na ito ang magiging pinakamatinding bakbakan na mararanasan niya. Subalit, nadismaya lang si Emily dahil isang minuto lang ay natapos na si Charles. Tinanong niya kung kailan sila ulit magkikita kaya tiningnan ni Charles ang kanyang schedule at makikitang marami pa pala ang nasa kanyang listahan. Bumalik ang Playboy sa skating rink upang maghanap ng susunod na target. Nang gagawin na niya ang kanyang modus ay aksidente siyang nabangga ng isang babae. Nagpakilala siya bilang si Elaine at si Charles ay agad na nahumaling sa kanyang kagandahan. Kinwento niya ito kay C2 at sinabing naka-jackpot siya. Sinabi ng robot na gusto ni girl number 5 na ipakilala siya sa kanyang mga magulang, kaya inutos ni Charles na hiwalayan niya ito at mag-focus siya kay Elaine. Nagsimulang mag-date ang dalawa at nagpakitang gilas na naman ang romantikong robot, bagaman tila ay nababoard si Elaine sa kanya. Isang araw ay dumaan sila sa isang shop kung saan ay nakakita si Elaine ng bag na gusto niya, kaya dinala siya ni C2 sa loob at binilhan ng tatlong handbag. Dumaan din sila sa jewelry store kung saan ay nagpabili ang babae ng mga gold bracelet na labis niyang ikinatuwa. Pagkatapos ng ilang date ay nagpahiwatig si C2 na gusto na niyang maka-score. Pumayag si Elaine subalit gusto niya na bukas na lang dahil nais niyang maging espesyal ang kanilang first time. Nang gabing yun ay nakarinig si Charles ng ingay at pagbukas niya ng pinto ay inaresto siya ng FBI dahil sa pagkakaroon niya ng ilegal na robot. Subalit nalaman niya na ang kaibigang si Ashley lang pala iyon at pinaprank siya. Sinabihan siya ni Charles na humanap ng trabaho dahil tila ay wala siyang magawa sa buhay, subalit giit nito na dahil sa mga robot ay nahirapan siyang makakuha ng trabaho. Maya-maya ay dumating si C2 at kinumusta ni Charles ang date nila. Giit ng robot na handa na si Elaine at ibinigay niya ang note kung saan nakasulat ang address nito. Samantala, umuwi si Elaine at nakita ang kanyang robot na naglilinis ng bahay. Lumalabas na ang kanyang robot, na tinatawag niyang E2 ay isa ring ilegal na replika. Sinabihan ito ni Elaine na gusto nang umiscore ni Charles bukas kaya kailangan na nilang magpalit.
Halos magkapareho ang modus nila ni Charles, ang pinagkaiba lang ay si Elaine ang lumalabas sa mga dates upang makalibre ng pagkain at makahingi ng regalo. Sinuri ni Elaine ang kanyang talaan at napansin niya na si guy number 8 ay gumastos lamang ng $6,000 sa loob ng 4 na buwan, kaya hiniling niya kay E2 na hiwalayan na ito. Kinabukasan, inimbitahan ni Ted ang kanyang anak sa isang mahalagang pagtitipon kasama ang board para pag-usapan ang tungkol sa kanyang promosyon. Agad isinulat ni Charles ang address sa note, ngunit napagtanto niya na ngayong gabi ang bakbakan nila ni Elaine. Sinabihan niya si C2 na dumalo sa pagtitipon habang siya ay magpapalipas ng gabi kasama ang babae. Nag-aalala ang robot dahil lalabas sila ng sabay, ngunit ipinagkibit-balikat lang ito ni Charles at ibinigay niya kay C2 ang note na hindi niya alam ay ang address pala na ibinigay ni Elaine. Excited na pinuntahan ni Charles ang address na inakala niyang bahay ni Elaine. Itinuro sa kanya ng butler ang kwarto, at para sorpresahin ang kasintahan ay pinatay ng playboy ang ilaw bago pumasok. Nagbitaw siya ng malalaswang salita at ibinaba ang zipper ng kanyang pantalon, subalit pagbukas niya ng ilaw ay labis na nanghilakbot si Charles matapos makita ang ama kasama ang mga board members. Dahil sa kahihiyan ay agad siyang umalis at tinawagan ang kanyang replika, ngunit hindi ito sumasagot. Lalo pang dumagdag sa kanyang pagkabigo ay nang makita niya na inaararo na ni C2 ang kanyang nobya. Samantala, nasa pawnshop si Elaine para ibenta ang mga gintong bracelets na binili sa kanya ni Charles. Tiningnan niya ang kamera ng kanyang bahay at nakitang tila nag-e-enjoy ang kanyang replika. Buong araw nagkuryentehan ng mga robot hanggang sa kalaunan ay natutunan nilang umibig sa isa't isa. Kinabukasan ay nalaman ni Charles na hindi pa umuwi ang kanyang replika at nang makita niya ang address mula sa Uber ay nagpasya siyang kunin ito. Samantala, buong magdamag naghintay si Elaine sa labas at hindi niya alam kung nasa loob pa ang lalaki dahil hindi sinasagot ng kanyang robot ang kanyang tawag. Sa huli ay nagpasya siyang pumasok at ilang sandali pa ay dumating din si Charles. Nagulat sila nang makita ang isa't isa at naging awkward ang kanilang pag-uusap tungkol sa kanilang bakbakan kagabi. Ilang sandali pa ay pareho silang nakatanggap ng tawag mula sa kanilang mga robot. Nalaman ni Charles na si Elaine ay meron ding replika at gusto lang nito ng pera at mga regalo. Kasabay nito ay nalaman din ni Elaine na may robot si Charles at ang gusto lang nito ay ang masibak siya. Giit ng mga android na plano nilang pumunta sa Mexico kung saan pantay ang pagtrato sa mga robot. Nagsimulang magtalo ang dalawa, ngunit sinabi ni Charles na kailangan nilang magtulungan o pareho silang mapupunta sa kulungan. Nagpasya silang bisitahin ang lumikha ng mga ilegal na robot at sa daan ay patuloy nilang pinagtalunan ang panlilinlang nila sa isa't isa. Gayunpaman, nagkasundo sila sa isang bagay na walang sinumang tao ang may kakayahang mag-commit sa isang relasyon. Nang maglaon ay dumating sila sa bahay ni Zack, ang lumikha ng mga ilegal na replika. Sinabi ni Zack na maaari nilang matunton ang mga robot gamit ang GPS, ngunit giit niya na kung matagpuan na nila ang mga ito ay kailangan nila itong sirain sapagkat sila ay mapanganib at hindi na sumusunod sa mga utos. Ayaw ni Charles na idispatcha ang kanyang robot kaya tinawagan niya si Ashley para pakiusapan na kidnapin ang kanilang mga replika. Natunto nila ang mga robot sa isang motel, at gamit ang mga taser gun na ibinigay ni Zack ay nagawa nilang patulugin ang mga ito pansamantala. Dinala ng mga lalaki ang mga katawan sa kotse at habang sinusuri ni Elaine ang bag na ninakaw ng kanyang replika ay dumating si Ashley at sinubukan siyang dukutin matapos mapagkamalang robot.
Ginamit ni Zack ang taser para pigilan si Ashley, at habang ipinapaliwanag ni Charles kung sino ang lalaki ay nagising ang mga robot at tumakas gamit ang kotse. Sinisi ni Elaine si Charles sa nangyari, at ipinaliwanag ng playboy na ginawa lang niya yon dahil hindi niya kayang mabuhay na wala ang kanyang robot. Bagamat nahihirapan, sinikap ni Charles na mamuhay ng normal nang wala si C2, ngunit pagdating niya sa opisina ay nakita niya ang kanyang ama at ang board na tila ay galit. Ipinakita sa kanya ni Ted ang CCTV kung saan ay makikitang ninakaw niya ang mga hard drive at pera ng kanyang mga kasamahan, at kalaunan ay umihi at dumumi din siya sa basurahan. Sinabihan siya ng ama na huwag muna magtrabaho sapagkat tila ay naapektuhan na nito ang kanyang pag-iisip. Isang araw, nakatanggap si Charles ng tawag mula kay Elaine at nalaman niyang nahihirapan din ito mula nang mawala ang kanyang replika. Nang magkita sila ay ibinahagi ni Elaine kung paano siya nababahala dahil kakailanganin niyang magpasibak sa 12 lalaki para makabayad ng upa. Iminungkahi niya na pumunta sila sa Mexico upang magsimula ng bagong buhay, ngunit hindi sang-ayon si Charles at sinabi niya na dapat nilang tugisin ang mga robot at patayin. Matapos itong marinig ay kinuha ni Elaine ang kotse ni Charles at tumakas. Kasabay nito ay lumabas din ang tunay na Elaine sa isang kalapit na restaurant dahil ninakaw ni C2 ang kanyang Tesla at tumakas. Maya-maya ay bumaba si E2 sa kotse ni Charles at nakisakay sa robot niyang kasintahan. Kalaunan ay nakatanggap si Elaine ng text mula sa kanyang replika na nagsabing papunta na sila sa Mexico. Natuwa at gumaan ang loob ng dalawa, ngunit maya-maya ay nakatanggap si Charles ng mensahe mula sa kanyang replika na nagpapahiwatig na kailangan din nilang tumakas. Nagpadala ang robot ng video kung saan silang dalawa ni E2 ay may dalang mga baril at papunta sa isang government office. Ilang sandali pa ay nakarinig sila ng putukan at mga taong sumisigaw. Dinala ni Charles si Elaine sa cabin ng kanilang pamilya upang magtago pansamantala habang iniisip nila kung ano ang susunod nilang gagawin. Dahil masyadong tamad si Charles ay napilitan si Elaine na kumuha ng kahoy, at kahit na ang trabaho lang ng playboy ay sindihan ng fireplace ay hindi pa rin niya ito magawa ng tama. Napuno na si Elaine at napaiyak na lang, subalit nang buksan ni Charles ang isang bote ng alak ay sinamahan niya ito na uminom hanggang sa tuluyan silang nagkasiyahan. Kinabukasan, pininturahan ni Charles ang kanyang sasakyan at nagpasya silang tumakas patungong Mexico. Sa daan ay pinahinto sila ng pulis at agad na inako ni Charles ang kasalanan. Giit niya na inosente si Elaine sapagkat pinilit lang niya ito. Gayunpaman, pinahinto lang pala sila ng pulis dahil pininturahan nila ang brake lights ng kanilang sasakyan. Naghanap sila ng mga balita tungkol sa pamamaril ngunit wala silang nakita. Muling tiningnan ng dalawa ang video at napagtanto nila na walang mga sasakyan sa parking lot dahil sarado ang opisina tuwing Sabado. Dagdag pa ni Charles na ang mga putok ng baril na narinig nila sa video ay hindi tugma sa mga baril na dala ng mga robot, kaya nakumpirma nila na finake ng mga robot ang lahat. Kalaunan ay nakita ni Charles ang mga nakakakilig na larawan ng dalawang replika sa kanyang Instagram at napagtanto nila na nilinlang sila ng mga robot para umalis sila ng bansa at nang sa gayon ay manakaw ng mga ito ang kanilang identity at makapamuhay ng normal.
Nagpasya ang dalawa na bawiin ang kanilang mga buhay at tumungo sila sa bahay ng stepdad ni Charles kung saan ay may gaganaping party ang pamilya. Magdamag silang naghintay sa labas ng bahay, at nang magising sila kinabukasan ay nalaman nina Charles at Elaine na ikakasal na sila. Ninakaw nila ang mga damit at maskara ng mga waiter na robot upang makapasok sila sa bahay, at nang nakahanap sila ng pagkakataon ay dinisable nila ang mga robot at isinakay sa kotse. Tumungo sila sa isang bangin at itinapon ang kanilang mga replika, subalit bago nila maitapon si E2 ay nakaligtas ang kasintahan nito at lumangoy pabalik sa dalampasigan. Plano nilang gamitin si E2 bilang pain para hulihin ang isa, ngunit alam nilang hindi na masunurin ang babaeng robot kaya pinuntahan nila si Zack para kunin si E3. Pumayag pala si Zack na gawa ng libreng robot si Elaine basta't papayagan siya nito na gumawa ng pangatlong replika para sa pansarili niyang gamit. Ginamit nila ang mapusok na si E3 para magpanggap bilang si E2, at pagkatapos nilang padalhan ng video ang replika ni Charles ay nagselos ito at agad na lumusob. Dahil sa bilis niyang magpatakbo ng scooter sa highway ay hinabol si C2 ng mga pulis. Pagdating niya sa bahay ay binaril siya ni Elaine, ngunit isa palang paintball gun ang nakuha nito. Ilang sandali pa ay dumating ang mga pulis at inaresto silang apat. Sa selda ay nawala na ng pag-asa ang dalawa, ngunit positibo pa rin ang kanilang mga robot sapagkat handa raw silang mamatay basta't kasama lang nila ang isa't isa. Maya-maya ay nagkaroon ng ideya si Charles at hiniling niyang gumamit ng telepono para tawagan ang kanyang abogado, gayong sa totoo ay si Ashley ang tinawagan niya. Pagkatapos ay tinawagan ni Ashley ang istasyon upang iulat ang pagnanakaw na ginawa ng mga robot at nang umalis ang opisyal upang rumesponde ay pumuslit ang matabang ninja at pinalaya sila mula sa kanilang selda. Nagpasya ang dalawa na pabayaan na lang ang kanilang mga robot at silang apat ay tumungo sa Mexico, nasasabik sa kanilang panibagong kalayaan. Matagumpay na nakatawid si E2 sa border, ngunit pagdating kay Elaine ay hindi siya pinayagan sapagkat pareho ang retina scan nila ng kanyang robot. Nang marinig nila ang paparating na mga pulis ay inutusan ni Charles si C2 na tumawid na, sapagkat naghihintay sa kanya si E2. Nag-aalala ang robot dahil maaaresto ang kanyang amo, ngunit giit ni Charles na hindi niya iiwan si Elaine. Nagpaalam sila sa isa't isa at pinasalamatan ni Charles ang kanyang robot dahil sa pagturo nito sa kanya kung paano maging isang tao. Makalipas ang ilang sandali ay dumating ang mga pulis at pagkatapos suriin ang kanilang mga mata ay nakumpirma ng FBI na hindi sila robot. Nais ng sheriff na arestuhin sila dahil sa pagkakaroon ng mga replika, ngunit tinanong ng FBI kung meron ba siyang ebidensya. Tugon ng opisyal na wala dahil may taong nagnakaw ng kanilang mga record. Dahil dito ay iniutos ng FBI na pabayaan ang dalawa. Ngayong malaya na sila ay tinanong ni Elaine si Charles kung ano ang kanyang plano. Bigla siyang nilaplap ng lalaki at bumalik sila sa bahay upang ipagpatuloy ang kanilang kasal. Sa wakas ay pinakasalan din ng Playboy ang Gold Digger, at samantala sa Mexico ay araw-araw kinukuryente ng kanilang mga robot ang isa't isa. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.